Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mga kagabay, marami sa atin ang mareklamo sa kahirapan, mga problema sa pamilya, mga problema sa trabaho, problema sa hanapbuhay, problema sa pag-aaral, pag-ibig, pagpasa sa mga examination, panalo sa lotto, lahat ng mga problema, pinapasa natin at mareklamo tayo. Minsan pa nga sinasabi natin, ano ba naman ito? Ano ka ba naman Panginoon? O ano ka naman Diyos? Kung totoo kang Diyos, eh, bakit mo ako pinapahirapan? Eh, ang dami namang higit pang makasalanan kaysa akin. Higit pang mayaman kaya pinapayaman, mga makasalanan naman. Sinisisi pa natin ang Diyos sa mga kinakainggitan natin sa ating kapwa. Naiinggit tayo sa mga higit na masaya kaysa atin. Alam naman natin na kapag tayo tao lamang tayo, magkakasakit, magkakaproblema, normal sa ating pagkatao yan. Natural sa ating pagkatao yan. Yan ang gusto ng Diyos sa atin. Ngunit tandaan natin, ginawa tayo ng Diyos hindi para bigyan ng puro problema lamang. Ang mga problema, mga pagsubok lamang sa ating buhay. Isang halimbawa sa ating matibay na pananalig sa Diyos, ang pangyayari na noong minsan dahil sa kapaguran sa pangangaral at pagtuturo, sumakay si Jesus kasama ang kanyang mga apostoles sa isang bangka at pumalaot sila. Ngunit nang nasa gitna na sila ng dagat, biglang dumating ang napakalakas na unos, malakas na hangin, malakas na ulan, at talagang basang-basa na sila. At umiindayog na yung kanilang sasakyan dahil sa lakas ng hangin at sa laki ng mga alon. Pinaglalaruan na ang kanilang bangka.
Nang nilapitan ni Jesus ng kanyang mga alagad, ng kanyang apostoles at mga disipulo, eh bakit tulog na tulog sa kapaguran ng Panginoon? Tao din naman si Jesus, kaya napapagod. So ang sabi ng mga apostoles at mga disipulo, ano ka naman ng Panginoon? Malulunod na tayo, naghihili ka pa dyan. Mamamatay na tayo. At Jesus, tumayo lamang at sa isang sinyas ng kanyang kamay, biglang nagiging mapayapa ang kapaligiran. Sa madaling salita, nawala ang unos, nawala ang ulan, nawala ang hangin, nawala ang alon. Normal na normal ang karagatan. Kaya namangha ang mga alagad ni Jesus. Sino ba naman ang tao ito na pati ba naman bagyo, pati ba naman unos, pati ba naman hangin, pati ba naman ulan, sumusunod sa kanyang utos? Sino ba ang tao ito? Simple lang ang nagiging kasagutan ni Jesus sa mga iniisip ng kanyang mga alagad. Kayong mga mahina ang pananampalataya, kung kasama ninyo ako, hindi kayo mapapahamak. Tingnan mo nga naman, nandoon si Jesus kasama nila. Papayag ba si Jesus na malulunod sila? Sabihin na natin, tunay na Diyos si Jesus, tunay na tao si Jesus. Pero sa mga pangyayari niyan, taong-tao si Jesus. Bagamat hindi naalis sa kanya ang kanyang pagiging Diyos. Sa madaling salita, dapat ang naisip ng kanyang mga alagad, tao din siyang malulunod, tao din siyang mamamatay, katulad nila. Ganun lang sana kasimple, pero hindi. Hindi sila naniwalang ang kaharap nila ang ating tagapagligtas. Ang kaharap nila ang kanilang hinihintay na Mesiyas. Kaya, mamatay na tayo, natutulog ka pa. Yan ang tanong nila. Anong sagot ni Jesus? Kayong mahina ang mga pananampalataya. Pagkasama ninyo ako, hindi kayo mapapahamak. Sa simpleng arithmetic, mga kagabay, lagi natin isasama sa Diyos, ang Diyos sa ating buhay. Sa kasayahan, sa kasaganaan, sa kahirapan. Lagi nating isasama ang Diyos. Lagi nating isipin, kasama siya natin. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. At isa pang halimbawa, nang minsan ang kanyang mga apostoles nasa gitna ng dagat, si Jesus nasa dalampasigan, nilakad ni Jesus ang tubig. Naglakad si Jesus sa tubig. Ginawa niyang lakaran ng tubig na parang lupa. Namangha ang kanyang mga apostoles. Kaya sabi ni Pedro, Panginoon, Isama mo akong maglakad sa tubig. At isinama si Pedro, ngunit sumigaw, natakot dahil lumubog si Pedro, lumubog ang kanyang paa. Kaya ang sabi ni Jesus, kung hawakan kita, hindi ka malulunod, hindi ka mapapaano. Ang sitwasyon ito nagpapakita lamang, nagtuturo lamang sa atin na hindi hindi tayo pababayaan ni Jesus. Kung mayroon tayong mga kahirapan sa buhay, yung tinatawag nating challenges and difficulties, problema, ano man yan, yan ay hindi parusa ng Diyos. Yan ay hindi pag-iwan sa atin ng Diyos. Yan ay mga pagsubok kung gaano tayo katatag. Tulad nga noong isang babaeng may sakit na talagang sinusundan niya si Jesus. Naniwala talagang siya, si Jesus ang Diyos. Naniwala talaga siyang mapagaling siya ni Jesus. Kaya sabi niya, mahipo ko lamang ang laylayan ng kanyang damit, tiyak gagaling ako. Sana ganyan ang ating iisipin lagi. Sa anumang kahirapan, sa anumang kasaganaan, tandaan, hinding hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sabi nga ni Jesus, tinuturuan tayo na kung sino man ang nabigatan ng krus na pinapasan, itakwil ang sarili, sumunod sa Kanya, pasanin ang krus. Ano ang ibig sabihin? Ang krus, problema sa ating buhay. Kung ano yung ating mga kahirapan, kung ano yung mga problema sa ating buhay, yan ang ating krus. Ang nagpapahirap sa ating ang nagbibigay sa atin ng problema, yun ang ating krus. Kaya nga, pagkapasaway ang ating anak, ang sinasabi ng ama o ng ina, cross kita talaga. Kung pasaway ang kapwa, magagalit tayo, ang sinasabi niya, ikaw ang cross ko. So ang cross, sagisag ng kahirapan. Ngunit tandaan na ang cross ng kahirapan nagiging sagisag ng panalo, naging sagisag ng tagumpay. Dahil sa Jesus, ipinako at namatay sa krus. Ngunit muli siyang nabuhay.
At napagtagumpayan niya ang kamatayan. Napagtagumpayan niya ang kautusan ng Ama, ang kagustuhan ng Ama na iligtas ang sanlibutan sa kasalanan. Tandaan, kagabay, anuman ang ating katayuan sa buhay, nandyan ang ating Panginoon. Pag masagana tayo, magpapasalamat tayo. Pag masaya tayo, magpapasalamat tayo sa Diyos. Pag nahirapan tayo, tumawag tayo sa Diyos at hindi niya tayo pababayaan.